Hi guys! Ito, tapos na tayong mag-work. So, tapos na tayo dito sa RD San Pablo. Ngayon naman ay pupunta tayo sa Luisiana, Laguna para sa ating espesyal na mga regalo dahil espesyal na araw bukas ng ating mga kaguruan. Heto, binabalaybay na namin ang kabundukan.
Ito yung I love my yung nakita natin. Yung mga talon na lindiyan.
Tadhana. I love my I love my JJ. Dahil dito nga kami tinuro ng Waze, I mean Google. Ayan, ang shortcut namin nagmukhang long cut dahil kurbada. Oh my God, liyong-liyo na ang lola nyo. Sana makarating agad.
At sa wakas nakarating na tayo. At ito ang ating nadatnan, mga guys. Shout out sa aking mothers, mama ito, yung pinag-open, oh, diba? Mga kaidaran nila, nagja-jive. Hello. Welcome to Luisiana, Laguna. At syempre, si Amo Pogs, nakita mga kabrad, triskelion. O, di ba? Welcome na welcome dito sa bayan. At dito tayo tinuro ng mga kabrad ng ating jowa. Kaya ngayon, dito tayo sa paggawaan mismo or gumagawa ng mga handmade bags na ito. Ito ay mga weave bags na ang gaganda, ang kukulay pag pininturahan, pero marami itong gawa sa pandan at saka sa mga plastic ropes. Ayan, makikita ninyo yung kanilang mga produkto, iba't iba. So, na-curious tayo nung nakita natin to sa Facebook, kaya dahil dito, isinadya natin para maging special naman ang ating regalo sa mga kaguruan ngayong araw ng Teachers' Day Celebration. At dahil once a year lang naman ito nagaganap, kaya tayo ay papasok na para pumili ng ating mga magugustuhang disenyo at pinakustomize para sa kanilang lahat. Hello, Libasay! Shout out sa inyo mga kaguruan natin. So, ito na po ang ating napamili.
Labeling na rin tayo. Siyempre, para maging espesyal lalo, kailangan lagyan ng disenyo edited ito ni Bunso. O, di ba? Ang galing mag-edit ng Bunso at anong idea. Ayan, okay na okay na ang ating mga regalo. So, Happy Teacher's Day, everyone!